Drama series. Abangan ang susunod na kabanata.
Ayun o.
Po?
Po. Kuya.
Yes?
Katie, bad ka. Huwag mo sabihin, Katie. No.
Ano nga yun?
No.
Sabihin na ba natin?
Ay. Katie, are you excited to go to Tita Ivana's house?
Yes po.
Wow, may dadalhin ka ba? Ano po?
Meron. Swimsuit.
Ay, swimsuit. Mag-swimming ka doon?
Hindi. Yung dolls ko.
Ah, <laughs> mag-swimming yung dolls mo sa bahay ni Tita Ivana?
Yes.
Paano? Walang pool. Paano walang pool? Okay lang?
Tupperware.
Ah.
Hi mga my loves! Excited na po ako. Punta kami sa bahay ni Tita Ivana.
Yay! Eh, di ba may mga dala kang dolls dyan?
Opo.
Ask mo muna si... Huwag mo ilalabas yung dolls mo, ha? You need to ask permission muna kay Tita Ivana.
Tita Ivana, may dolls po ako dala. Pwede po pasyal yung mga dolls ko sa bahay ni Tita Ivana at paswimmingan. Hello!
Yes?
Hello!
Ano gusto mo?
Ate, may pool po dito?
Ay, pool.
May pool?
<laughs> Wala. Wala daw pool. Hello po. Hello. Wala daw pool, anak. Magsiswim ka daw?
Sana po.
Eh, wala ka namang swimsuit, di ba?
Hindi yung dolls ko.
Ay, bakit sa pool pa?
Sabi ko po, pag wala pool, sa Tupperware na lang po.
Mamaya.
Bowl na lang.
O, sige. <laughs> Ay, meron palang fish.
Diyan na lang sila mag-swimming.
Ha? Baka malunod sila. May anod dyan. Ha?
May floater naman sila eh.
May dala ka?
Meron.
Wag. Ayan o, ang lakas ng wave.
Pwede yan.
Katie, ang lakas ng wave. Ayan o. Malulunod yung mga dolls.
No!
Wag.
May floater man ako eh.
Paalam ka muna kay Tita Ivana. Wag. Katie, ano masasabi mo sa house ni Tita Ivana?
Ang ganda po ang house ni Tita Ivana.
Ang ganda.
Opo. Ah,
Gusto mo tumira sa ganitong house?
hindi ko po alam kasi meron na tayong gandang house, di ba?
Oh. Ay, kahit maliit lang.
Opo.
Eh kung marami na tayong pera, bili tayong ganitong house. Gusto mo?
Wag na, moan.
Bakit? Ha?
Mahirap. Mahirap pagpupunta sa Batangas.
Ah, malayo. Katie, buy tayong ganyang chandelier.
Papalinis mo lang po sa akin. Hirap po, mataas po.
<laughs>
Tito Drex, are you pregnant po?
No, I'm not. No, Katie, hindi siya pregnant. He's a boy.
He looks like kasi. Laki po ang tiyan.
Malaglag ka dyan. Behave tayo ha, kasi may CCTV. Ayun o. Kita mo?
Hi, Katie. Where's my hug? Hello. I know you're looking for the swimming pool. It's broken.
Oh.
Promise, I'll show you. Yes. Yes. True talaga. Na-broken siya.
Hindi naman siya nagdala ng swimsuit eh.
Ayun na, wala ka naman swimsuit, Katie.
Pero meron siyang dalang pagsiswimmingin daw sana niya.
Oh, saan?
Ano yung dala mo, anak?
Sa Wow!
Give mo kay Tita Ivana.
Ito na sa'yo po.
Wow! That's so much naman, Katie. Why not candy lang?
Eto, may candy din po. <laughs>
May candy din po.
Wow! Grabe ka naman, Katie. Thank you.
Saan yung dala mo?
Ah! Swimming ka!
Ito oh.
Show mo.
Yan.
Dolls ko.
<laughs> Yung mga
Can I see Barbie?
Yung binili.
binilihan niya pa sa Lazada. Kaya pala.
Can I see? Are they wearing Labubu? Ay, wow.
Binili niya sa ano, sa
Naka-swimming na. Wow!
Tinatanong niya kung may pool. Sabi niya, ate, Tupperware na lang baka meron.
<laughs> May balde kami.
Katie, you need to ask Tita
Did you see the fish?
Yes.
Ivana, wag yung...
What do you like?
Yung papaswimmingin.
Ay, papaswimming natin si Katie. Gusto mo sa bathtub sa taas?
Meron po.
Meron po.
May tubig.
Meron po. Ayan kasi you see, broken siya. Sira ng
Ang ganda ng house mo. Ang ganda ng house mo. Ano sabi mo sa house ni Tita Ivana?
Ang ganda po ng house mo.
Busy siya sa pool.
Busy ka naman.
<laughs> Iniaral niya bakit sira yung pool namin.
Ang ganda ng house mo po.
Thank you po.
Gusto mo magtira sa ganito kalaking house?
May house tayo sa Manila.
Oh?
Mahirap daw linisin, sabi niya.
Why? Pag malaki?
Kasi siya uutusan ko daw eh.
Opo.
Oh.
Sabi niya, mahirap mama, papalinisin mo ako.
So how big the house gusto mo?
Yung house ko lang sa Manila.
<laughs> Po.
Po.
Oh.
May bathtub po.
Meron po. Gusto mo na mag-bathtub? Tara.
Yes po.
Or gusto mo kumain muna?
No, thank you po.
Ay, no, kain ka muna.
Kain mo muna.
Nag-prepare si Tita Ivana, sabi ko, di ba? Okay lang kumain.
Kain.
Ito po yung binili ko po.
Sino dyan magsiswimming pa? Ay, may
Ay,
Yung binili, yung
baby din naka-swimsuit.
lahat.
mga dalhin yung binili niya dun sa ano.
Can I see?
Nagbili kasi akong damit. Oh, bibili po sana akong damit, wala po.
Ay, red.
Saan ka bibili dapat? Sa Aksada na siya bumili.
Opo. Kaya dami ko po binili.
Naka-sale po ba yan?
Parang hundreds, like 200, 100.
Ah, 200 na naman.
200, 100. Kain tayo.
Ma'am,
Okay po.
Secret namin eh.
Sige na.
Again, again nga.
Gagalit ka, Mama?
No, ano yun? Ano yun?
No, wag kang sabi.
Eh, hindi nyo
Katie, bad ka. Huwag mo sabihin, Katie. No, no.
Ano nga yun?
Sabihin na ba natin?
Ano daw?
Parang sabi, Katie, no.
Ano, sabihin na ba natin?
Eh, hindi yun magagawa ni Tita Ivana.
Ask Mommy.
Ay.
Yes.
And we will go pat top muna kami. Thank you, Be.
Thank you.
Alam, bait naman.
Kain tayo.
Hi.
Bless us, O Lord, and this thy gift which we about to receive from thy bounty to Christ our Lord. Amen.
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 Amen. Thank you sa food.
Thank you sa food.
Thank you.
You give it.
Thank you, Tita Ivana.
You're so good talaga. You're a faithful. Pati diet.
Papapabak lang.
Oh, dito natitira si Ate Kat and si Katie.
Ivana. Hi, Bebe.
Hello.
Sister mo na si, ano, Mona.
Is it okay?
Katie, okay, beso daw.
Hi. Hello.
<laughs>
Do you want to come with us? What we're gonna do next week?
Ay.
Alam, may reunion na naganap.
Dati ka dati kalong-kalong mo lang.
Ang sweet, ang sweet-sweet ng boses.
Tita Ivana, may work ka po?
Ngayon po meron later.
Hindi na siya nagbago.
Ang cute. Parang baby pa din. Mona.
'Di ba lagi lang nakakandong sa'yo 'yan?
Ha?
Lagi nakakandong.
Ang cute.
Pinapaiyak niya Ate Katrina yan dati.
Parang, pinapaiyak ba?
Mm.
Hindi, sa eksena, diba?
Di
Same na lang po.
<laughs>
Hindi naman in real life.
In real life.
Ang cute. Ala, parang baby pa din. Kasi baby face kayo eh.
20 na yan.
Look! Okay na siya?
Yes, ate. Ha? 21? Oo.
Parang nagulat ka.
Oo nga pala, August.
No. Parang 13.
Mabilis.
Mama,
Ang cute. Yes.
done na po ako eat.
Okay, thank you.
Thank you, Tita Ivana, sa food.
You're welcome.
Gusto ko yung nandito.
Kasi wala yung swimming pool.
Wala kasi po yung swimming pool kasi may bathtub po. May tubig po yung bathtub po.
Wala. May tubig na po ba? Parang masungit ka naman magtanong.
Pwede po. Pwede po, Mama, please.
Ay, ba't ako? Hindi ako may-ari ng house. Ask ka sa...
Hug mo muna.
Oh, di ba cute niya?
Ba't ka galit po?
Hindi na ako galit. Stop ka na. Tumayo. Tama na. Nag-exit na tayo dito sa bahay niya. Katie.
Drama series. Abangan ang susunod na kabanata.
Tama na. Tama na, tama. Okay, I love you.
Parang si
Hug. Ayan na. Get ka na dyan.
No! There's Douglas.
Ay!
No po.
Wow, Katie, yung dog may... Ay, ang cute!
Ay, ang cute nila.
Ay, ang cute. Be, ilang months?
Ito 6 months.
Katie!
Ang cute.
Mm-mm.
Room lang nila to?
Oo, for now, kasi pinapagawa.
Ay, parang pwede tayo dito sa room ng dog.
Nang didila, oh.
<laughs>
Katie, pwede tayo sa room ng dog.
Yeah.
Ah!
<laughs>
Si Tita Ivana, pwede kami sa room ng dog minsan mag-sleep
Ang cute ng dog.
Cute
Tita Ivana, does it
over?
siya?
bite?
No po, it doesn't bite.
Is this a boy or a girl po?
Ito, they're both girls. Ito, mas malambing to.
Can you carry it for me, please?
Uy, Katie, yung dogs niya, anong name?
Yes po. Belle and Yumi. Ito si Belle.
Belle and Yumi.
You want to hold?
Katie, pwede na tayo dito sa bedroom ng puppies.
Eh, kasi nang babark yung dogs eh.
<laughs>
Ayo.
Hindi, ah, ang cute-cute. Hala ka.
Nang babark po?
Pero hindi na siya lalaki. Yan na po talaga.
Ah, ang cute.
Cute. Oo.
Teacup sila?
Never sila,
Hindi.
Opo,
Oh, small type lang.
hindi na sila lalaki.
Korean.
Ala, mahal nito.
Et,
Ito anong name nito?
Belle po. Belle.
Katie, malaglag mo, no. Diyos ko, dahil 300 pa tayong sweldo.
<laughs>
Ano?
Kay Tita Ivana po yan.
But it's okay.
Kaya nga, baka malaglag mo.
Yes! Hindi naman po.
Nang didila to.
Opo.
Ay, ang cute. Pwede na ako dito sa dog room. Pwede pa yung dog may room. Pwede na tayo dito, anak. Na? May aircon pa, oh. May aircon pa.
Okay.
Ang cute! Hello, ang ganda. Saan mo binili? Dito or...
Dito na.
Nalaglag, anak, wag mo, ha? Diyos ko, dahil wala pa tayong sweldo.
Ito ba niyo?
Hindi po, wala po dyan. Walang bata dyan.
Siyempre, nanggugulo kami sa bahay ni Ivana. Sorry, be. Sorry sa panggugulo.
Anytime. Di ba, Katie? Ano? Walang iniibig iba na din sa bahay ko. Minsan lang. Siyempre, love namin sa atin. Thank you so much. Yes, I love Ate Kat and Katie. Kaya anytime. Pwede pwede sila dito.
Ayun oh.
Po?
Po. Kuya.
Yes po.
Hi, Hi, kuya.
Hi! Hi!
Ano ginagawa mo?
Magsha-shower na nga daw.
Giniginaw na sila.
Hindi!
Giniginaw na.
Hindi! Ito lang nagiginaw.
Okay, okay po.
Pinapamili.
Then we have to dry.
Ah!
Ay, sinampo.
Then sabi ko kay Ivana, wala ka man bed, si Katie lang ang bed ko, nadalaw na lang po kami. Alam naman ni Katie, kung ano-ano lang.
Okay, then the walls will open.
Kasi kami sa bahay kung ano-ano lang bed ko eh.
Okay, then we have to cover her fast.
Ay,
Diyan ha, sige mag-alaga pa ako ng bata. I think she's crying. She's hungry.
No.
Ah, no ba?
Nagsiswimming pa yung mga to. Swimming.
Yung bata. Yung bata. Ayan pala, na siya.
Binili niya ng panty. <laughs> May pa-shampoo ka pa, Katie eh.
Para maging soft ang hair ng baby ni mama. Can I put some shampoo?
Wait lang, ako na lang po.
Po?
Ano ba ako?
What's po? Ako na lang po lahat.
Okay po.
Ay, okay.
Sige po.
Ikaw nakakahiya ka.
Marley.
Dapat may dala tayong map eh.
Ate, okay lang talaga.
Hindi ba yun ang plano?
Ah, oo nga, dapat. Sabi na magdala tayo. Hindi. Bigat pala.
Are you swimming po? Wala, hindi ba na? Dapat dito. Ako like to take a bath. Correct. And then you can put
Hi, baby! Lang pareho.
Oo, ata. For you want to share our dog?
Anong po? Po?
Opo. Opo. Tita Ivana, opo.
Opo, opo.
Dito ka, Katie, sa gitna. Para ikaw yung ano.
Dito na lang, please. Ito po yung gitna.
Ah, okay. Kami mag-adjust.
Adjust kayo.
Akin po yung pink.
Okay.
Oh, kanina yung yellow.
Sa'yo, Mama.
And then blue.
Hello, guys. We're gonna make slime with Tita Ivana.
Yes! First time ko to.
Paano si Mama?
Yes! First time
Paano si Mama?
And Mama.
<laughs> Sabi ko na, sabi niya, kita ba?
Naka-ready pa naman ang yellow slime ni Ate Kat.
Tsaka nakangiti ako nung sinabi niya.
<laughs>
Biglang, pwede, kasali ako, anak.
Opo.
Ah, open na natin.
Ayan, okay. Turuan mo si Tita Ivana, ha? Tayo magkakalat, si Mami nakatingin, oh. Hello, Katie. Katie, so paano itong lahat? Ito lahat? Sisay mo, ito pong, anong tawag dito?
Glue.
Ba't, baka iba yung kay Tita Ivana.
Iba yung play, iba yung kay Tita Ivana.
Ito yung glue niyo po.
Ayan po. Ano sa'yo?
Ano, clear.
Transparent po.
Swap na lang tayo.
Ay, <laughs> nagustuhan niya yung clear.
Okay.
Okay.
So, ibabagsak muna natin yung
Ibagsak natin yung glue.
Yung glue.
blue.
Lahat, di ba, Katie?
Yes po.
What's your favorite color?
Pink, black, white.
What's next?
Wait lang po.
Ay, sorry naman. Akin na. I'll help you.
Okay.
Activator po.
Ah, activator na.
Mama, what is this po? Can I see?
Ilang activator?
Kaunti lang po. Pag sticky, damihan mo.
Ito. Mas marami.
Yan.
Opo.
Then, i-mix lang.
Then, i-mix lang.
Glue and then activator.
Glue and activator.
Lahat po ba? Bubuhos ko?
Lahat daw, Katie?
Half lang po.
Half, ha?
Wow, naging slime na. Oh.
Bakit mo sa akin, Katie, hindi? More pa?
Konti lang po kasi linagay mo. Wait lang, turuan ko sa'yo.
Turuan po kita, Mama.
Turuan ko kita.
Ano gagawin? Oh, may pagganon pa siya. Ganyan?
Ay, wait lang.
Ako na? Kulang pa din? Can I see? Ay, ayun nga, nabubuo-buo na siya. I'm very light. Ba't sa'yo, ang bilis bumuo? Mabilis pala yung clear.
Oo nga, oh. Galing, oh. Yung akin kasi, hindi tama ba ito? Can you see it? Tama yan?
Parang hindi naman.
Yes po.
Ganun.
Really?
Ganito ba talaga siya?
Oo, ganyan. Ganun mo konti, oh.
Yes, tapos may activator.
Para pakita.
Mamaya.
Hindi, sinabi ko binigay ko.
Ayaw naman mabuo, anak. Ano ba to?
Ako rin eh, ayaw niya.
Baka it's
Sa akin lang.
<laughs> a flop. Charot. Ay, nabuo! Yan.
Alam mo lang kasi, Tay.
Ay, sorry naman.
Excited na kami.
Baka ito. Kailangan pala more.
Tingnan mo yung sa kanya, oh. Paano na?
Ayan, nabubuo na siya.
Hindi ako marunong nito.
Kaya nga ako din eh.
Ay, ice cream tayo.
Help ka ni Katie. Sige po. Thank you po, Mami.
Sige, mami. Ako nasasandok ng akin. Mag-aayos ko ng
Mag-ice cream kayo.
Ayan na, nabubuo na yung slime. Look, oh. Is that correct?
Look, oh.
Patingin nga po.
Wow, <laughs> ayan na siya. Akala ko di mabubuo.
Kaya tikat para kami yung mga bata na natutuwa pag nakabuo ng slime.
<laughs> Eh kasi di ko alam na nag-slime na, pero kasi kala ko kanina parang imposible.
First time mo ba to?
Wow!
Oo.
<laughs> Pero posible pala.
<laughs>
Ayan. Ay! Ay, oh. Nakagawa na ako ng slime pero kala ko kanina talaga kasi water lang.
Ang galing mo, glue lang pala siya. You want ice cream?
Yes po.
Katie, nag-enjoy ka sa bahay ni Tita Ivana?
Ay, ang galing.
Yes po.
Mag-thank you ka
Thank you din for
Thank you, Tita Ivana,
sa pag-welcome sa
coming.
sa pag-welcome sa
amin.
You're welcome po.
amin.
Feel at home ka nga, Katie. Ayos ka din eh.
Yes! Diba you're gonna stay here na?
Wow!
With Mama?
Dito tayo? Paampon na lang tayo, Katie.
Huwag naman, malayo pa uwi.
Ay, gano'n.
Ah, malayo pa uwi.
Hindi ka na uuwi.
Pati, huwag naman,
Dito ka na po. Ah, ganun po ba?
Bakit?
please.
Okay. Visit lang.
Eh, di ba pag, Katie, pag nag-bad girl ka, okay lang pala na mag-bad girl ka? Kasi pag nag-bad girl ka, kinuha yung bahay natin, makikitira tayo dito.
Yes.
Ayoko mag-bad girl, please.
O kaya nga, ha? Papatirahin pala tayo Tita Ivana, dito tayo, magliligpit tayo dito.
Saan ang room natin? Sa my dogs.
Oo.
Hindi! Doon ang room mo beside me.
Jujube, paano siya kainin, mami?
Okay din naman tayo doon sa dog. Di ba, Katie? Ganda din.
No.
Cute, yes.
Oh, cute daw. Oh, yan na, anak. Done.
Hugasan mo.
Lalagyan ng color?
I'm done na din.
Tapos, ano yung
Lalagyan ng color?
Oh my God, mine is...
Kunin mo na lahat.
Anak, ilalagay itong mga to.
Yes po.
Yung kay Ivana, wag na lagyan color.
Anong ilalagay?
Kasi baka matagal matanggal.
Oo nga, wag ka nalagyan.
Ah, ganun ba?
Opo.
Nga.
Bakit? Papakit slime ko.
Or pwede kamay.
Ay, baka <laughs> sige na po.
Pwedeng ano, ito na lang gamitin pag ganun, mix ng color.
Lumaban talaga. Sige. Ang galing!
Anak, wait.
Kitty, oh!
Mama, akin na lang to kasi
Aliw pala to.
Ay!
look, it's thick, it's
Oo.
Ay, yan tayo ng agaw eh.
tigas.
Ay, nasobrahan ka na.
Sobra activator. Kailangan lotion daw, di ba?
Look, oh, may slime.
Ayan tayo. Ako, ending ako pangit.
Yan ate, kailan nito?
Ano yan?
Jujube.
Hindi.
Sarap, no? Para siyang ano, date.
Ang sarap.
Mama, wag po ito
Yes.
Pwede pa photo kami?
gagamitin kasi ano to, marbles to.
Hindi pa ganyan.
Ang pangit ng yellow.
Can you smile?
Picture daw kayo.
Show natin yung
Picture,
Picture ng
slime.
picture, Katie,
slime versus slime!
Show the slime.
Smile lang.
Ganyan, oh.
Smile, slime!
Dito din sa akin, baby, ah.
Dito sa akin face.
Ito na, baby.
Ang ganda ng smile ni Katie.
Yan. Pumangat na tuloy yung akin. Ginawa mo yung akin. <laughs>
Thank you.
Maganda yung akin eh.
Ang dami ko natutukuyan sa inyo, ah.
Tara na.
Jujube.
Sarap.
Paano na?
Sobra.
Ano po next?
Nga.
Ate, may slime yung kamay mo. Pwede ba yan?
Subo na lang.
May buto siya.
<laughs>
Para siyang siniguelas.
Wow.
Okay, next. Katie, paano? Hindi po ako marunong. Ay!
Ano ba yung kay Ivana?
Wait lang. Hindi.
Ito, oh, cleaning.
Ay!
Pwede to sa...
Kung may lotion ka, lotion, sumobra activator niyan.
Ay! Ayoko niyan. Black!
Oh my God! Poops!
Pwede po, pwede po, pwede po. Oh.
Ay!
Mag-gray na yan mamaya.
Wait lang.
Ay, cute naman pala ng color niya.
Ay, parang naging coffee.
Ang ganda din ng color niya.
Ginawa pa nga ni Mama na sinigang yun eh.
Pero sabi niya mermaid yun sa kanya.
Ivana, ang ganda ng color.
Yes, ang ganda. Super. Look, oh, it's like a
Yan tayo eh.
Oreo?
Yung sa akin ang pangit.
yeah. <laughs>
Lotion kasi kailangan, di ba?
Parang hindi na nag- <laughs>
Nabuli pa ka mo.
You can just do this all.
Ah, ganun na lang siya.
Ibang laro pala yung sayote.
Diba?
Nakakaaliw, ma'am, oh. Gusto mo?
Ang mga pinapalo ko.
Mama.
Si Ivana, China, si Sasna.
Ah! Si Ate Kat naging mama na namin.
<laughs>
<laughs> Inaalagaan na ako ni Ate Kat.
Clean na lang ako.
Tsaka ang taon ni Father.
Look, oh, pwede to.
Dati nga lagi ako tuwing Sabado, nanonood ako ng ano.
Inuuto pa ako, look, oh, pwede to. Tingnan mo, pero binibigay lang niya. Diba?
Okay.
Pwede nga, Katie. Slime mo, look.
Ang ganda.
Ayan. Ay!
Kami nag-i-enjoy. Asan yung pearl, ate?
Lilinis na lang ako.
Parang hindi siya nagiging pearl.
Wala. I quit. Hindi pa siya pearl.
Wait.
9? Good.
Yes.
Okay. Oh, you want change? Palit tayo?
<laughs> Change? You want to change?
No, thank you.
Oh, diba? Baka ano. <laughs>
Wow, kay mama kulay blue, oh.
Katie, go.
Ate, parang hindi na siya slime. <laughs> Parang may...
Parang dirty na.
Ending, ikaw yung nagkalat.
Ending ko pala magkakalat dito.
Alam ko, parang siya nagkaroon ng glitters.
Wow.
Tingnan mo,
Katie.
Pinabayaan mo si Mama.
pinakamaganda yung kay Katie.
Akin yan eh. Ako yung kinuha niya yung akin.
Ba't ang tigas kanina eh?
Pinagpalit niya, be. Tayo.
Nako?
Wow! Ayan! Ang ganda ng kay Tita Ivana. At least naturuan natin si Tita Ivana.
Wow!
Oh, diba?
Yes. At least, next time, Ate Kat, ha, dapat mabuo mo din yung slime.
Nagawa natin yung ano, yung goal. Maturuan siya mag-slime.
Baka kulang ate ng ano mo, yung activator.
Sumobra pong activator.
Siya, sumobra si
Ah, sumobra.
Opo.
Katie.
Pag sobra po, titigas siya.
Ah.
So, kailangan lotion.
Hayaan mo na siya.
Lolotionan mo yung slime?
Opo. Para po lumambot siya.
Para bumalik sa
Nilalagyan din nila yan ng mga shaving cream.
Shaving, tsaka perfume.
May iba-ibang slime eh. Merong slime na parang cotton. Ang sarap niya eh, ano.
ibang type.
Ginaganon ba yun, Kate?
Ganyan. Paano, Katie? Wala, yan na yun. That's it. Pansit.
Di ba ako magkukulay na yung ano ko?
Asan si mo? Kailangan.
Anak! Diyos ko, day! Babayaran pa natin. Loko! Baka magbilisan mo!
Okay lang, it's okay.
Bilisan mo!
Okay.
<laughs> Nalarag siya.
Anak, ha?
Dikit mo na dali para sumasok na yung color.
Wala pa tayong sweldo.
Yay!
Kakataping ko pa lang.
<laughs> May bago ka show?
Hanggang dikit yung kay Jen.
Sanggang,
Yung pulis nga ako, sabi ko kay Katie.
Yes.
sanggang dikit. Ano yung sanggang dikit, Mama?
Ano nga ba yun? Ano nga yun?
Ganyan te.
Magkadikit. Ayan, oh. Ching! Charot!
Parang best friend.
Oh, ganon. Basta magkadikit palagi.
Mama, is your slime funny?
Ay, wala na. Tinapon ko na yung slime ko, Katie.
Kami lang may slime?
Yes.
Picture na tayo.
Talagang nabuli pa ako. Kami lang may slime.
Ganda. Nag-enjoy ako ayaw na tumigil. May sarili na akong mundo dito. Oh.
Alis ka na, pe. Tanggalin ka na lang sa frame. Wala kang slime eh. <laughs>
<laughs> Paano si Mama?
Oo, tagalinis.
You wanna share our slime? So she can have slime too?
Niya na.
Mama, gusto mo slime?
Yay!
Onti lang, please!
<laughs>
Hindi na nga, di ba, Nona?
Okay.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you, Tita Ivana.
Babalik ka na swimming na talaga, di ba?
Kay mami din.
Naririnig ka ng mama niya.
Oh, di ba? Okay, what did my mama say? Ah!
Paano?
Mama, can you hug me?
Arte mo na, ha?
Sorry, Mama.
Eh, magpapaampo na tayo dito eh.
Kitang-kita yung pagkaano niya.
Sorry, Mama.
Paano? Bakit gumanon? Ay, gumanon!
Diyan, panoodin mo.
Mama, gusto mo foam bead?
Ay, sabi daw, sorry, mama.
<laughs> Panoodin mo, be.
Gumanon?
Gumanon ba siya?
Patingin?
Mama, gusto mo foam beads?
Hindi daw eh.
O ayaw mo?
Panoodin mo, be.
Ha?
Tara
Yes, yes.
Foam beads?
na, yan.
Girl, yeah. Thank
Sana.
Thank you.
you. And then we will...
Di ba pwede po, mame?
Mom! Ay, kay mommy nagpaalam!
Mommy! Ah, mommy! Yes, mommy!
<laughs> Mommy!
Sorry!
Mommy! Super ano ka talaga, feel at home, Katie, ha?
Yes!
Are you? Pwede yan sa'yo.
Ganda. Parang pangit. Mas maganda yun. And then, Katie, ah.
Yung ice cream.
Sa isip ko naman, oo nga, ang tigas nga niya.
Ayaw mo? Bye, Ate Kat. Let's go, Katie. We're gonna walk. Bye, Ate Kat. Nawala talaga yung mama niya. Ganito kasi pagka ano, ipaplano mo habang nagwo-walking. Bye! Mama niyo mahabol. Bye, ah. Bye, Ate Kat! Bye-bye ka na. Kasama nga siya eh.
Kasama.
Titingnan daw niya.
Bye, guys! Bye!
Bye! Bye, bye!
Katie, go.
Bye-bye!
Bye!
Yeah, you look at.